Ayan, nandito na po kami kila Dada. Ayan, meron kaming piyestahan. Wow.
Fiesta!
<laughs> Happy fiesta! <laughs> Ayan na, meron sila. Ayan si Tita Bioli, saka sila Meses. Na-busy na kami. Oh, ang bunso!
Uy, gusto-gusto ni Gia.
Magayakap muna sa nanay.
Sama ko na, yung mo.
<laughs> Amo, noy, noy, sama ko, noy. Ayan na.
Habay na si Bunso. <laughs> Habay na si Bunso.
Oh, biglang
Makalimutan na wag lang bandi ha.
<laughs> travel.
<laughs> Bandi ha.
Buko pie, buko pie.
Kubaw, kubaw.
Buko pie.
Oh, kubaw.
Bandi lang ang sayo ah. Bandi sayo.
Ano, okay na?
Ah.
Goods na?
Good.
Goods na, goods.
Mga pintuan ha. Bye!
Ayan, si Meses.
You know.
<laughs> Kalinaw ng ano ko ah.
Wala, mag-flash ka tayo.
<laughs> Kakintab-kintab ni Shake Girl. Bayan mo na.
Mag-hello ka, guys! Hello, guys!
Hello guys.
Guys man yun.
<laughs> Guys.
Guys!
Oy, oy, Dodo na si Gray.
Merienda na.
Meriendahan na ba?
Okay.
Gusto ko rin ng ganyan eh.
Oh, okay na.
Okay na?
Ayan. Oh, dito muna siya kay Daddy D.
Dito mo pala gusto ha?
Favorite niya yan eh. Oh.
Gusto mo dito ha?
Nag-iyak siya kasi kala niya iwan siya eh. <laughs> Hindi pa kasi siya nabihisan daw. Tapos sila nakagayak na.
Dito ka na matulog. Hmm. Abo, napapalatak pa.
Oh, pag ganun gano'n.
<laughs> Napapalatak pa eh.
Mamaya yan, pagtulog tayo, dito naman yun.
Nako, lagi maglipat yan.
Ah, si nanay nakasama, oh. Biglaan lang yan. Kami naman biglaan din talaga.
Ang linaw ng camera mo, makitang kita si nanay ah.
Okay lang yan.
Kabayo ah.
Basta lagi mo biyahe, laging may dalang food.
Jig, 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 jig. Abo, nag-enjoy sa kabayo oh.
Enjoy, enjoy, oh.
Oh. Ano, ano? Dali.
<laughs> Time check. 2:30 a.m. Ayan, nandito kami sa barko ng Montenegro. Bumaba kami, pero ang aming mga kasama ay hindi. Kami lang apat. Yan, kaming apat. Si Daddy D, si Otep, saka si Nanay. Kasi gusto daw nila ng medyo fresh na <laughs> air, hindi yung puro aircon. Baka sipunin na. <laughs> May cup noodles kami. Siyempre, si Otep din. Oh. Asan ang cup noodles, manak? Ayan. Si Otep ngayon lang nagising yan eh. Tulog na tulog ang <laughs> biyahe. Ang buhok niya, oh, halatang bagong gising. <laughs> Kami syempre ni Daddy D. Oh. Cup noodles. Oh. Tulog ka ulit. 4 hours pa tayo dito. Diba, Dad?
Okay.
Mga 3 hours. Yan, oo. Halos walang tao dito sa ano. Hindi kasi <laughs> ano, maganda yung oras.
Tapos kumikidlat-kidlat. Tapos mabuti naman hindi naman masyadong maalon. 40 minutes more. 40 minutes more. Si nanay. <laughs> Lamig-lamig dito eh.
Lamig.
<laughs> 40 minutes pa. Ayan, medyo maliwanag na at malapit na kami sa Batangas Pier.
Laki ng barko.
Laki.
Guards yan, no?
Ayan, dalawa. Let's go!
Let's go!
Punta na tayo sa ating van. Si nanay, solve na solve ang tulog ah.
Tagal din ba?
<laughs> Tagal eh. Baba na kami. Parang hindi naman kayo, ano eh, puyat. Hindi halata. Yeah. Aming medyo stiff ang stairs.
Ito lang ang van.
Bilis talaga ng internet.
Picture ako mga picture niyo.
Bakit? <laughs>
Dumayo lang sa Batangas na magkape.
Ayan oh, nagkakape.
Morning.
<laughs> Kalaki ng mukha mo.
Ano, hanap pa ng puno para feel na feel.
<laughs> Nagkape pa oh.
No,
Sasandal pa yan.
Wow, ah, parang turista sa Batangas
parang
Mag-walling pa yan.
oh.
astroneta lang oh.
Ah, Luneta oh.
Hindi, kadrama ni Dada.
Nagkakape.
Nag-iimot doon sa ano oh.
Ano ba yung asawa mo na yan? Shake Girl.
Of course, tapos may kakwentuhan. Ay, dito mo pala.
As, dito mo yun. Kala mo may taong nakakita.
Ay, bigla-bigla na natin agad.
Grabe ka na lang ah. Grabe ka, Bing ah.
Alam mo naman yan, pabibo.
Yeah.
Tama na, ako naman magkape.
May tubig pa dito.
<laughs> Pero pa, marami meses.
Madami ka pang mahigop sa...
Madami tayong coffee. Eh,
Bakit? Take time.
naaamoy ko tuloy. Oh, hindi po. Ano daw, taking time. Mas masarap daw yun pag nagte-take time.
Talaga.
Ah, sipping.
Ito kayong maliit pag biglang hinto.
Good morning po, nandito po tayo sa segment ni Dr.
Ayan.
Nancy Densing.
<laughs>
Sige na, ulitin mo.
<laughs> Itanong mo.
Kay Doc Nancy.
<laughs> Ito ang papalit kay Doc Willie Ong si nanay.
Ay, oy, alam mo kasi sabi ni doktora yan.
Ah.
Kasi sa
Doktora Nancy.
<laughs>
panta.
<laughs>
<laughs>
Kainin ng maliit na bituka ang malaki, anong, ano yan ay?
Kakainin ng malaking bituka yung maliit na bituka.
Pag?
Aba.
Pag biglang hinto ng dumi mo.
Ayun, oh, tindi.
Yun.
Saan?
Totoo yun, sabi ni doktora sa panta.
May scientific basis naman eh.
Oo. Kaya kailangan daw hindi pinipigil agad yung dumi pag dumi.
Pag pinipigil?
Oh.
Pag nagtatai ka.
Kaya pala isang oras ako magtae.
Mm.
Talagang hinayaan ko lang na let it go.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya kinakain na baga ng maliit na.
Ay, pinayuhan niya ako kasi ilang beses na ako na confine sa ganyan pagtatai lang na yan.
Mm.
Oo, di ba?
Oo nga, anay, no?
Two times. Ba, sabi niya, ano na ito, Nay?
Daming mangga ako na dali yun.
Eksperyensado na talaga si nanay.
Mm.
Magkakamukha.
<laughs>
Ah, ayan, ang manugang talagang ano yan eh, oh.
Ano pa po ang tatanong nyo kay Doktora Nancy Densing?
<laughs> Sa mga ano, mga sakit ng ngipin,
Yung ano,
Sakit ng ngipin?
<laughs> Sakit na lalamunan.
sports analyst. Mga
ubo, sakit na lalamunan, alam nila.
Sakit ng ulo?
choice lang.
<laughs>
Yay! Yung mga choices.
Eh, depende na yan na yun, no? Pag sakit ng ulo, yun, no?
Mm.
Minsan baka dahil sa asawa nyo lang.
Oo, correct.
Dahil wala kang pera.
<laughs> Ayun, tama yun ay. <laughs>
<laughs> Di ba?
Tapos sa tapalan dito ng 1,000.
Oo, ng pera.
<laughs> Kasi Otep tulog. Nagising na ulit. Dito pa rin.
Siyempre, based on my experience, yun eh, 66 na maya maya eh.
<laughs>
Tulog ba ulit?
Kain tayo.
<laughs> Ayan.
Almusal.
Kain tayo.
Kain.
Kainin na namin ang baon ni Doc <laughs> na ano.
Dok, huwag naman, Dok. Kaya naman yan, ha.
Mamaya po meron po tayong session ulit with Doc Lancy Gonzi.
<laughs> Yung adobo ni nanay, saka naka brown rice pa yata tayo ah.
Brown house.
Brown rice yan.
Siya.
Black rice yan actually, guys.
Kasi matagal to sa panisan.
Nakiskis lang ng maigi.
Kiniskis lang ng maigi, kaya nag-brown.
Iba kasi yung texture niya pagka kinain, pagka hindi nakiskis ng maigi.
O, kaya nga.
Ayaw ni nanay.
Kaya ko yun.
Magaspang siya na parang mais.
Ano ako, may tawag doon, kinakabagan.
Ah, para kasi siyang mais. Ibang klase siya. O, di ba?
Bigyan muna natin yung ano, transporter.
May adobo. O, transporter. Para sa transporter. May adobo, may itlog. Ano pa yun ay?
Maling.
Maling.
Maling. Obo. Si Otep naman ay. O, chicken nuggets. Aba, naubos mo. Naubos mo. Halos, ano yan?
Sarap ah.
Ah, 1/2 kilo.
Talaga mo, mga
Kumuha din kayo. Pork, pork.
Pork to pork. Pork and liver.
Chinox ta. Ano ta?
Tapos yung classmate sa dulo, alam namin ang ulam nila. Nuggets at hotdog. Binuklat kagabi.
Mm.
Uy, may hotdog ba dito, Mrs.?
May hotdog pa rito oh.
Oh, wala pang bawas itong isa, oh.
Uy, ilabas ang hotdog. Ilabas ang hotdog.
Hotdog.
Tawag yan, te?
Ilabas ang hotdog, Dad.
Dante, lakasan mo na kain.
Ito may ice cream pa dito.
Oh, meron pa, oh.
Ang bao ng Team 1.
Ano yan na?
Oh.
Chicken nugget and hotdog.
Adobo pa rin yan.
Oh, hotdog na to, Oda. Ay, Beng.
Ipapa-approve ko nga ito kay nanay mo eh, kung masarap.
Hotdog.
Taga.
Alin, ay?
Ang adobo.
Ipapa-approve ko kay Balaing Biole.
Nanay Bioli. <laughs>
Balaing, may pasalubong kami dyan.
Ano, adobo pa rin yan?
Adobo pa yan, oh. Na.
Ah.
Salamat.
Si Otep, maling. Gusto mo?
Wow, tinira, binigay. Oh, akin na lang daw.
With atay yan, ha?
Dalawang piraso. O, da, sa'yo na.
Ano?
<laughs> Oh, chicken nuggets.
Tara,
Dalawang piraso.
Baka kulang ba kay Otep yan?
kaya dito ba makailangan?
Hindi nga, binigay niya na nga daw. Sa'yo na raw eh. Iba-barter niya kasi ng adobo. Ay, ng maling.
Egg.
<laughs> Maling pala.
Maling? Saan yung maling?
Ayan na, kinuha na ni Ote.
Ito na yun.
Ay, sige, sige.
<laughs>
Sila Rox, bago sa hotdog. Sibong.
Daday, hindi makakain niya sa kataabang ng mga... Sige, oh.
Nagkape na kasi kami ni Meses eh.
Ano ko lang, kaka-release ko lang ng mga laman.
Ah nga, oh. Ano na to?
Kuha tayo isa. Binigyan tayo ni Otep.
Bago sila Rox at hotdog.
Hotdog da.
Ah.
Kala nyo ice cream yan? Ang mga lagayan ng ice cream ng aming.
Meron na din. May hotdog na.
<laughs> Buti pa si nanay, ang ganda-ganda ng baunan.
<laughs>
Kami talaga, mga lagay ng ice cream. <laughs>
Marami pa namang ice cream itong nakaraan.
Parang ito yung anniversary natin ha.
Oo nga, yan nga yun.
TikTok girl.
Ay hindi. Father's Day to, Father's Day.
Yun nga. Father's Day pala.
Father's Day yan, mga ice cream na yan. Kala nyo ha. Mm.
Ako eh.
Yung tinuturo ni Otep ng mga
Alin?
Pag nag-picnic tayo, yan ang lalagyan eh.
tricycle dito, yung maliliit.
Hmm. Saan ang tricycle?
Malilingkit ka tricycle.
Hindi ko nakita. Ay, sayang.
Dalawa, dumaan. Maliliit, yung side, mabababa yung sidecar.
Maliliit na. Oh, mababa ang sidecar.
Iwanan nyo, mag-iwan ka dyan ng adobo ha.
Ay, itsura namin, oh, dito. Yan. Oh, ayun. Oh, sige, kain. Ay, yung ano ni ano? Yung ano ni Shake Girl.
Itlog-itlog lang.
Shaker, ha? Kain ba Shaker?
Hotdog, hotdog lang.
Hotdog, hotdog, itlog, itlog.
Bong, marami pa dito, Bong.
Kaya niya? Ah, sa bagay, ang itlog kaya namang
Sigaw ka lang dyan ha.
Kaya niya naman magkanin din.
lusawin. Ah, okay.
Ganun lang ah.
Ganun lang ah.
Wow, sinisip-sip na.
<laughs> Sip, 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 sip.
Sip-sip, lunok.
Ano pa nga ba?
Walang choice eh, no?
Lagi kang utot na utot yan, Beng. Kasi, nakakabagan.
Panahangin.
Si mga utot-utot naman na sinasabi.
Nagbalik na naman yung ano.
Tawang, tawan-tawa tuloy si Otep, oh.
Nagbalik na naman yung itanong mo kay Doc.
<laughs>
<laughs>
Tapos si Gwen, tawang-tawa ako, pinaalala niya. Di ba, Lola, ano ka?
Huh.
Weather, ano ka na?
Weather forecaster.
Forecast. Uulan ba ngayon, Lola? <laughs> Bilib na bilib din baga.
Pinakayaw na lahat. <laughs>
<laughs> Ganyan dapat, anak, multi, anong tawag doon?
Talented.
Multi-talented. <laughs> Kasi talented.
Manghula ka ba naman ng weather?
Multi-professional.
Siyempre, pag naghula ako, sabi ko, ay, hindi to
<laughs> Multi-profession.
Doktor na, ano na, ano pa, weather
uulan.
Weather forecaster.
Ngayon, umulan or
forecaster pa.
O, diba?
Ayun lang, mama, kasi kilo.
No?
Ambon-ambon lang yan.
Kali.
Maliliit. Parang sa sablayan. Maliliit, mababa-baba.
Ah, sa Bambu, sa ano rin, sa Calapan.
Parang bata lang man ang kasya doon.
Ah, oo, sa Calapan pala, sa Calapan.
Calapan.
Parang bata man lang kasya doon. Liit-liit.
Mababa lang, hindi siya maliit na. Malaki yung loob nun.
Mababa lang.
Parang mga matatangkad.
Nakalowered.
Anak, kainin mo na tong chicken nuggets mo. Nag-iisa na lang eh.
Sige, kain na.
Oh, kainin mo na.
Nag-isa daw, dalawa yan ah.
Ay, dalawa pala.
Sa inyo lang.
Okay, Daddy.
Kasi pag nilataan, Beng, mapapanis.
Tapos yung mga ito, tinira ko na pagkain mo. Oh.
Tirahan mo ako, Dad.
Ito na.
Oo no.
Oo, kailangan yung ano, ang tawag dyan?
Ito lang mo yung
Ipagmuya mo muna. <laughs> Ipagmuya mo muna.
Ano nga ang tawag dyan, ah?
Kain po tayo.
Maligat.
O, di ba?
Kailangan maligat.
From Mindoro, niluto. Dito kami sa Batangas nag-almusal. Saan ka pa? Mm. Tindi. <laughs>
Eh, kain. Parang may
Poop ka ulit.
hotdog.
Empty moment.
Empty nest.
<laughs> Yung emptiness.
Sarap pala.
Yan yung emptiness na masarap damhin.
Bong, kanin pa, Bong?
Wow.
Ay. Brad, kain pa. Namin yan ano.
Oo.
Ah, may chicken nuggets pa da.
Ang heto pa rito oh.
May tiyera ako dyan.
Kunin nyo na.
Kain pa kayo, Dante?
Thank you.
Hindi ah, ayoko na ito, Nay.
Nay, oh, chicken nuggets. Isa. Okay. Oh, na-empty ang aming ice cream, ano?
Pwede na talaga niya ah.
Iiwanan namin to doon kila Tita Bioli. Para pag uwi, may laman.
Oo nga.
<laughs>
Oo nga, ano. Magka-travel pa kayo ng Pabulacan yan.
Oo.
Hindi. Pagbalik natin eh.
Ah, pagbalik.
Pagbalik na natin.
Ay, hindi. Iba nang laman ng maglalagay natin dyan.
Ano?
Sa birthday yan eh. Ice cream na talaga yung nakalagay dyan.
<laughs> Ice cream. Bagay. Baka magpururo tayo sa daan. <sighs>
Mangga nga, takot ako eh. Sabi niya, ay, baunin niyo bukas, sabi ni tatay mo.
Hanto si Ote pa.
Ay, nako, hindi ako nagbabaon ng mangga.
Katakot.
Ano yung hinog? Yung hinog?
Katakot naman yung mangganay.
Mais pa baunin mo ah.
Ay.
Sure ball na.
Katakot yun.
Tayo sa <laughs> itanong mo kay Doc Nancy Gonzi.
Hindi kasi,
Ang segment naman po natin ngayon ay about sa heart enlargement. So, ano po bang ma-advise nyo, Doc Nancy?
hindi ko alam yan.
Sabi ni nanay, wala akong experience.
Wala daw siyang...
At ayoko magka-experience.
Yeah.
Oo, tama.
Tama. Oo.
Sabi namin yung sa pusa na lang. Hindi sa puso, sa pusa lang.
Pusa na lang.
Ay, pusa na lang, te. Mag-advise ka sa pusa na lang.
Uy, si Doc Nanay.
Ikaw, pusa. Ay, Doc Nancy. Ba?
Basura?
Mahilig ka rin sa
Si Beth Nanay.
Ha?
Hindi lang doktor, veterinaryo pa.
Oo nga.
<laughs> Pinakyaw na.
Hindi.
Ba't nagsasuggest din na rin siya ng gamot sa pusa?
Akin to.
Oo.
Oo, sa pusa. Kay Jeng yun.
Kaya ni Nanay yan. Kaya ni, ano yan, ni...
Ang tindi ni nanay.
Hindi lang doktor yan, veterinaryo pa yan.
Hindi lang sa tao, pwede sa hayop.
Uwa.
Basta doktor.
Forecaster pa!
Basta doktor.
Ang saya-saya tuloy na ng manugang mo.
Basta pagka kumulog, hindi ulan yan.
Alam na yan.
Ah, tama.
Pagka nauna yung kulog, yan.
Oh, hanga-hanga naman dyan si Gwen eh.
Saya-saya ng mga manugang at saka ng apo. Oh.
Oh, di ba? Napatawa kayo.
Tanggal ang inip ah.
Itong, ang apo niyang
Mahirap patawanin.
mahirap patawanin. Tuwan-tuwa tuloy eh.
Natatawa eh.
Oh. Saka si Gwen, tuwan-tuwa yan eh.
Ay, sayaw lang ako, magkatawa na yan si Otep.
Sabi niya, oh, Lola, mag-aulan kaya ngayon.
<laughs>
<laughs>
Sabi ni Gwen.
Oo, naniniwala rin siya. Hindi na nga nag-aulan. Natatsambahan lang siguro.
Oh, malay ko ba niyan? Ginalaro-laro ko lang abi siya.
At saka si Gwen ang isang nagpapalakas sa ano ni Lolo kaya ayaw magpagupit. Lolo, wag ka magpapagupit. Napakagwapo mo dyan. Ayaw tuloy ni Lolo magpagupit.
May pinanguhugutan pala si ano, Gwen.
Oo.
Ay, si Tatang.
Si ano yon, si Tatang, si
Sabi niya, bakit ayaw mo gid Lula? Kagwapo-gwapo nga ni Lulo.
Astig! Sa niya, tas maghahanap pa siya sa internet ng mga kamukha ni Lolo niya. Na mga Japanese at saka mga ano, mga Chinese na bida sa pelikula.
Chinese.
Halatang naghahanap ng CR kanina. Bag rate. Bag.
May baon tissue.
Ay, nako. Itong mga backpacker na to. Ayan, nandito na po kami kila Dada. Ayan, meron kaming piyestahan. Wow. <laughs> Happy fiesta! <laughs> Ayan na, meron sila. Ayan si Tita Bioli, saka sila Meses. Oh. Na-busy na kami.
Ako nga, wala kilala sa inyo na isa.
<laughs> Wala na, galit-galit na. Si Otep, hindi na ako kilala, oh. <laughs> Anak sabaw. Sige po. Ayan. Oh, sige. Sarap! Ito, oh, sarap ng sabaw.
Oh, parang hindi mainit ah.
Si Daddy D, oh. Fiesta!
Grabe naman si nanay at si tatay.
Sabaw?
Grabe yung sabaw, no?
Thank you na sa ano, sa handa ng piyesta.
Mm. <laughs> Ito yan, oh. Meron pa, oh. Lambot, no? Lambot ng meat.
Ano to, lengua broccoli? Lengua broccoli.
Sarap. Masarap yung may broccoli.
Lengua yan.
Sarap niya.
Na nilagyan ng broccoli.
Oh. Ay, si Otep sa kaldereta.
Dala kaya na, baka
Kaldereta.
Hinaya ng brush. Hinaya ng brush ni Shake Girl ang sarap ng kanin.
Kanina, hindi naman kumakain ng kanin.
<laughs>
Ngayon, kumakain.
Nagutom na yung 1:30.
Hinaya ng brush. Ah, diba? Sarap naman kasi ito, oh.
Sarap ng luto ni tatay at ni nanay.
Alam mo talaga, piyesta.
Ito ay cream broccoli.
Parang luto niya, ano, lengua.
Broccoli na may cream.
Nestle cream with white sauce, gano'n.
Tubigan lang.
Oh, okay. Ito, kaldereta. Ang sarap!
Lambot pati niya. Yung nakain ko, ang dami.
Ayan nga eh, kadami. Ayan. Homebound ang isa dyan. Maligayang maligaya si Dada, oh.
Ayaw ni
Maligayang maligaya si Dada!
Siyempre, nakakaano na naman.
Si Mrs. Oh, makakadodo na naman, ah.
Makakadodo na naman.
<laughs> Isang araw lang kami rin.
Gigil ka sa anak ni Jessica.
Yung isa rin dito, dododo mamaya.
Ah, mamaya nga pala, no?
<laughs> Mamaya dododo din. <laughs> O, tinan mo si Gray. O, ganyan din yung paglaki, angge. O. <laughs> Ganyan din yan paglaki si Gray. Dododo.
Ay, maoy.
Ewan ko na lang rin yung isa din eh.
Ay, sigurado.
<laughs>
Wala, magadede pa kaya.
Lagi nga dododo pa rin yan. Mami, mami, mami. <laughs> Mami, mami, mami. <laughs> Ayaw niya isabi. Ayaw niya ibuking. <laughs> Ayan. Ganda dito sa area nila Dada eh. Lapit-lapit sa Tutuban.
Kaya
Divisoria.
Divisoria. Dito oh, lalakad lang dyan. Go na.
nung kasal namin, sold talaga kami. Ilang araw tayo na yung nagbalik-balik na yung kasal, tatlo.
Tatlong araw.
Kaya nga.
Tapos nakaano yun, nakatado kung anong bibilin. Yung unang araw, gown muna niya. Saka yung ano, yung susuotin ko.
Oh.
Saka yung mga abay.
Kaya nga eh, ganda.
Pangalawa, souvenir, gano'n.
Eh, paano oh, nandyan lang kasi.
Sawa lang pa kalalakad.
Pagod talaga eh.
Yan, dinala namin si Father Dan. Magpapapicture na kami <laughs> kasi nakapagkwentuhan na kami doon sa loob kanina. Ayan. Picture taking.
Ayan, pila mode kami sa Baliwag Transit. Masyado na kasing late, kaya sabi namin huwag na kami ihatid sa Bulacan. Masyado nang malilate sila Tito Bong. Oh, ayan, si Nanay. <laughs> Pila rin na senior. <laughs> Daddy D. Nakakamiss din ang gulo ng ano, EDSA. <laughs> Ayan, wala yung train eh.
Sayang, hindi mo nakita yung buod na mahaba.
Hindi nakita eh. <laughs> Ayan. Mahaba na yung pila. Pero puno na kasi itong sinundan. Hinihintay namin yung ano, yung bagong dadating na bus. Wala na. Ayan o, habol. Namiss kasi ni Otep ang LRT. MRT pala yun, MRT. Tada! Yan na siguro ang mga commuter. <laughs> Still waiting. After 20 minutes of waiting, medyo binasa na po ang madla. <laughs> Ayan. Kasi kanina pa kami, kagabi pa kami sa kalye. 9 o'clock kami nag-start ng travel eh. Ayan. Ayan, nakasakay na rin. Nakasakay na kami. Si Otep saka si Daddy di sa likod. Ha. 6:30 p.m. Okay. Kunyari pa. <laughs> Ayan. As of 9:30, ngayon lang po kami nakarating. 24 hours na po kami sa kalye. <laughs> Ayan, ayan na si Daddy D. Oh, meron na silang gate. Na, si Otep, 24 hours na sa kalye na.
Ay, Diyos ko, sabi ko nga, magdamag na akong nagbiyahe ka
<laughs> Si Nanay, 24 hours na yan sa kalye. 9 o'clock kami umalis doon sa amin. <laughs> Si Diche. 24 hours.
Itulog lang naman kami na tulog.
Pero si Nanay to natutulog.
Upo po muna kayo.
Oh, si Ote po. Oh. Hindi na kami nagpahatid kay La Ipoy at nakakaawa naman kung anong oras na yun makakabalik. Sobrang ano na yun, magagabihan naman sila.
Sasakyan nga eh, nung dali na amang sa Pala eh, na ano nga sa pader. Nasa pagawaan pa pala.
Oh. Kamusta si Ama po?
Sabi ko nga eh, naku, nasa May jacket si Dante, oh.
Doble, dalawang jacket eh.
Ay, iwan.
Ah. Tanghali naman tayo babalik bukas na eh. Ayan.
Anak na yun.
Ah, ayan, favorite ni Otep po.
Kain na naman.
Favorite ni Otep. Thank you, Lord, for this food.
Kain kami si Chow ni Otto kagabi.
Oh, ayan oh, meron agad kaming sitsaro.
Baka bumili ka sa Bentos. Naku.
Bigay ni Ate Lulu.
Ah, ganda nga.
Oh, eto, oh, maganda, oh, oh. Bunso ni Kuya. <laughs>
<laughs> Mga ano yan?
Ayan.
Mm.
Yan po si Ama.
Eh, bili na talaga yung binebenta 300 eh.
Is talaga ang main reason kung bakit kami umuwi. <laughs>
Yung mga bataan ko eh.
At tawag nga doon ay inasyon ni
Sa lupang tinubuan. <laughs>